Alam mo bang ang napakagandang venue ng kasal nina Zeinab at Rey ay ipinatayo lang para sa kanila? And it took only 5 months to build it specifically for them. Grabe, sobrang iconic ng kasal nina Zeinab at Rey. Tara, let's break down the details. At syempre, eh magkano? Ang venue ng Wedding of the Year na ito ay ang Crystal Palace of Aquila in the Sky sa Tagaytay. At alam mo bang kinonstruct ang napakagandang malakristal na palasyong ito para lamang kina Zeinab at Rey? Yes, you heard it right. All thanks to Tay Endencia, ang event stylist ng napakagandang kasal na ito. And another fun fact kay Sir Tay, siya din ang event stylist ng Miss Universe Philippines. Opo, yung mga stage na ito, he's also the mind behind it. Kaya naman kung titignan mo yung malakristal na palasyo sa venue ng kasal nila Zeinab at Rey, kitang-kita mo yung grandeur at mala-fantasy film na itsura ng venue. Ang isa pa sa nakamamanghang detail, alam mo bang itinayo lang ito in just 5 months just for Zeinab and Rey? Grabe, opo, ganito ka-espesyal ang venue na ito. Kaya naman gusto natin i-correct yung information na nasabi natin sa last video. Hindi po si Gideon Hermosa ang event stylist ng kasal, kundi si Tay Endencia. Take note lang din, maliban sa pagiging event stylist sa kasal na ito, siya din ang owner and CEO ng Aquila Crystal Palace Inc. Pero ang tanong, eh magkano kaya ang nagastos sa nasabing venue ng kasal? Yung venue rental pa lang ay nagkakahalaga ng 2 million pesos. And the event styling rates by Sir Rey ay 10 million pesos. Grabe, di ba? Opo, 12 million pesos na ang nagastos doon sa venue. Pero ang tanong, worth it ba kung exclusivity ang pag-uusapan at yung thought pa lang na lumikha ng ganitong napakagandang venue para lang sa'yo at sa kasal mo, aba, masasabi natin worth it na worth it na. Kaya naman mga kamagkano, yung 12 million pesos sa venue at styling, take note, wala pa yung catering dyan, fireworks, etc. Talaga namang masasabi natin na ang kasal nina Zeinab Harake at Rey Parks ang undisputed wedding of the year natin ngayon.